Pero kung gusto nyo, dito lang kayo. At malawak, gusto ganyang kalawak lang na ano, paliguan. Mas malinaw naman na yan kung mapapansin nyo, kita naman yung mga all goods na yan mga sadik. Ayun, nandito tayo sa kuweba ngayon mga sadik. May ilog dito. Ang sarap mag-camping dito, dyan lang kayo sa baba. Yun yun naman, napakasulido yung background nyo. Ayun, sa mga gusto magpunta rito sa Tinipak River mga sadik, ito yung details. Pag pupunta kayo, kung lima kayo mga sadik, ang babayaran nyo sa uh, tourist guide is five hundred pesos. Pero kung gusto nyo pumunta doon sa may pinuntahan namin, sa may cave, magkano po i-add nila?
one twenty po kasama na yan.
Per person. one hundred twenty kasama na po yung headlight na gagamitin nyo para sa cave, para mas maliwanag. Hmm. Tinipak River. Pakasulido.
Bali, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa aming barangay Daraitan, Tanay Rizal. Ano po? Kayo po yung may gabay nyo, kaming tatlo. Ako po si Kuya Christopher.
Ako po si Ate Hilda.
Ako po, Armando po. Ito.
So, itinerary po natin is Tinipak River. Ang Tinipak River po may layo siyang two point eight kilometer. Bali, pag dito po sa may kalahati, one point four lang po. Dito lang po kayo mag-decide kung magkikave po kayo kasi may mga pangailangan po dyan, headlight, tsaka po yung payment dito sa dulo. Ano po? Ito po yung sa pag dito lang naman po yung binili nyo, ito po yung lugar na mapupuntahan natin.
Um,
Yan po yung pinaka. Opo. Pwede rin po kayo mag-swimming. Basta't magsabi lang po kayo sa amin kung saan po kayo safe mag-swimming. Saka po doon sa mga basura, bawal po natin itapon kung saan saan. Ano po? Dala po natin paloob, dala din po natin palabas.
hindi. Palabas.
So, pag di, magdi-decide po kayo dito kung talagang magkikip po kayo kasi po dito may nare-rent na headlight. Doon po wala na po.
Mm.
Hindi po tayo rin pumasok sa cave nang walang fifty pesos po.
Tapos additional one hundred, ano Bali po ano, ang bawat isa ng babayadan ay ano, one twenty ang isa hanggang doon sa kuweba, ang isang tao.
Rent. Sama na po headlight. Bali, nasa ano po yan? thirty to forty-five minutes hanggang one hour po.
Sa atin, two hours ang
Hmm. Nasa pinakandulo po kasi yan. Ito po yung mga walang binabayaran, sir.
Ah, okay. Nakapag-decide naman kami na makapag-cave. Yung iba iwan, uh, kasi nga para makapagbantay din sa bata. Bawal kasi bata doon. Medyo manipis na yung hangin doon sa mismong cave. So, balitaan ko na lang kayo. Welcome to Tinipak Rock Formation. Let's go. Tignan nyo naman yung paligid. Grabe mga sadik. Oh. Bayo.
Stop over muna tayo mga sadik. Nakaka... Nakaka twenty minutes na tayo. So stop over tayo rito. Pwede kayo bumili ng mga tubig nyo. Or pagkain kung nakalimutan nyo sa... Kung nakalimutan nyo mismo dun sa mismong pinagbabaan sa Tinipak. So from dito, dito pala mag-start yung forty-five minutes.
Panibago ulit forty-five.
May bagong forty-five. Nakakapagod nga. Pero okay naman kasi hindi naman siya hike eh. So patag, halos patag naman yung dinadaanan natin at the same time. Maganda kung pupunta umaga talaga para at least hindi masyadong tirik yung araw. So makakabalik kayo ng mas maaga, hindi kayo sunog. Update ko na kayo mamaya. Ito, may bukal dito. Pwede kayong ano. Pwede silang ano. Dito sa nagigib na pang inom. Dito <laughs> mga sadik. Lubluban. Lamig yan. Pwede pong inumin yung ganyan? Ah, bukal. Nakakakalahating oras na tayo almost mga sadik. Nagpahinga lang tayo ng mga five minutes dun sa tindahan. Grabe yung view mga sadik. Dito yon. Pag dito kayo magka-camping sa Tinipak. Tinipak Camping Ground.
General na karma pala natin.
May Tinipak Camping Ground. Ito yung mga rate nila. Day tour, fifty per head. Overnight, two fifty per head.
Ah, three hundred.
Free na one five, free one open kubo. So may mga ano rin sila, mga pagkain.
Vlogger rin, sir.
Ah, ah?
No, kasama niya.
Ah, kasama.
So ayan, may mga boodle fight din.
Dalawa kami yan, kami
Yan, camping ground to mga sadik. Pero kung pupunta kayo rito, kailangan nyo pa rin dumaan sa may barangay and then kailangan nyo pa rin ng tourist guide para makapasok dito mismo sa camping ground na to. So ito yung mga rooms and cottages dito. Ayan yung mga open cottage.
Ngayon ang pupunta ng Tubuli.
So, so pwede kayo mag-picture-picture dito mga sadik. Ang sarap mag-camping dito. Diyan lang kayo sa baba. Yan yun naman. Napakasulido yung background nyo. Hey! Tinipak camping ground. Ayan oh. Ang solid mga sadik. Kaya pala bumagal mga sadik. Tignan nyo yung ano, daan.
Squid Game na po yung labanan. <laughs> Yay!
Palalim.
Kasi pinakamalalim na hagdanan yan.
Ito na yung pinakamalalim na hagdan.
Meron pa po isa.
May isa pa daw.
May yung isa naman daw, ano na, straight na.
Diretso baba.
Straight na patirik talaga yun.
<laughs> Hawak dito.
Tarik talaga yun.
Ay! <laughs>
Squid Game na po yung laban.
Tibay rin yan. Pag nalaglag ka dito, ewan ko na lang talaga.
Crucial lang yung daan, pero bawat mahirap na daan guys, may maganda kaming nakikita.
Yon, yun ang maganda doon. <clears throat>
Pahirap siya ng pahirap, pero maganda ng maganda yung lugar guys. Grabe ba?
Ang solid rito. Sheesh. Hindi na daw sila pumasok.
Pero naman nila sir natin kuya.
Tignan niyo yung mga sadik yung ano, river dito. Papakasolido. Ah, pupunta, ito na, malapit na yung, ito na yung cave mga sadik. Ganda ng ano. Sheesh! Tinipak River. Pakasolido. Ano tayo? Malilim na. Yun yung ano natin. Ah. Kuweba. Palalim talaga mga sadik. <laughs> Go. Mga sadik. Bali yung daan dito medyo pababang pababa talaga. Pero yung mga bato pag nahawakan nyo, ang lamig. So, yeah. Ay, laglag susi.
Hindi naman tao yan. Hindi pa man.
Ayan, ayan. Ayan o. Yeah. <laughs> Pahiga na. Pahiga na siya mga sadik. Ayan mga sadik. Yung kuweba. Oscar! Oscar yung parcel. Nandito na ako sa kuweba. Mga sadik, tignan niyo ito. Oh. May ganyan sa Palawan. Dito rin meron. Stalactite. Yan. Yan, stalagmite sa baba. Ayan oh. Kumikinang oh. Ayan sila. Ayan, nandito tayo sa kuweba ngayon, mga sadik. Tignan nyo. May ano oh. Hmm. Hmm. Grabe, nipis oh. Lakas oh. Eto na.
<laughs> Lupit eh, no? May ilog dito. Hey! Babaw lang. Labas na kayo mga sadik, pahinga lang. Grabe, ang lamig doon. Ayan. Siguro mga calories na natanggal sa atin, one thousand plus. Nakakataas na, no, mga sadik. Eh. So, ito na mga sadik yung pinakang Tinipak, Tinipak River. Bali, ang nangyari, pumunta pa kami sa may cave, Tinipak Cave. So, eto, pwede na kayo rito mag-standby. Ayun na yung tricycle mga sadik, andun na. Tapos may cottage-cottage naman kung gusto nyo. From, ano, from barangay siguro more or less mga fifteen minutes lang tricycle. Bali, ang mangyayari sa isang tricycle, apat, tapos may isa kayong tourist guide. Ang babayaran nyo is uh, five hundred per, ano, per five person. So, dadali na kayo rito. Kung gusto nyo pumunta sa cave, um, may additional na one hundred twenty lang naman mga sadik para sa tourist guide, tapos dadali na kayo doon. More or less, ang lalakarin nyo is forty-five minutes to one hour. Depende yon sa, ano nyo, sa lakad nyo. Pero, all goods naman, gawa nga naman na medyo patag. Ang medyo mahirap lang yung pababa, yung malapit na mismo sa cave. Ang ganda doon sa cave kasi ano eh, may, may ahagos rin na ganyan. Tapos, nasundo kayo sa cave, nakakatuwa lang. Tapos ang ganda ng mga view, ng mga view doon, mga sadik. Ang daming pwedeng picturean, instagrammable. At saka napakalawak rin talaga. Pero kung gusto nyo, dito lang kayo. At malawak, gusto yung ganyang kalawak lang na ano, paliguan. Mas malinaw naman ayan, kung mapapansin nyo, kita naman yung mga all goods na yan mga sadik. Ayan, sige, paagos ka na. Ayan, papagos. Game. Eh, le, ayan, pwede kayong paano, <laughs> paano. <laughs> Ang laka, bilis eh, oh. Oh, ayan.
Galing nila. Uy, tulong! Neng, ikaw na, Neng! Sunod ka sa kanila, Neng!
Di ba, ang ganda. So, eto yung Tinipak River mga sadik. All goods naman, maganda, maganda. Lalo pag summer, siguro mapupuno rin to. Pero kung gusto nyo medyo hindi crowded, abante lang kayo doon mismo sa malapit sa may cave. Ganda.
Ayun, sa mga gusto magpunta rito sa Tinipak River mga sadik, ito yung details. Uh, pag, ma pag pupunta kayo, kung lima kayo mga sadik, ang babayaran nyo sa uh, tourist guide is five hundred pesos.
Yes po.
Tapos, yung sa tricycle po, magkano kung dito lang sa Tinipak?
Kahit talaga po, bali one hundred, two hundred.
two hundred po, balikan na po siya. So, bali seven hundred po yung magagastos nyo for, ano, for Tinipak River. Pero kung gusto nyo pumunta doon sa may pinuntahan namin, sa may cave, magkano po i-add nila?
one twenty po kasama na yan.
Per person. one hundred twenty kasama na po yung headlight na gagamitin nyo para sa cave, para mas maliwanag. So, ganun lang ka, ganun lang kadali pumunta rito mga sadik. Yung trekking naman, trekking siya, hindi naman siya hiking kasi iba yung hiking, hike mataas talaga. Yung trekking lang, more or less forty-five minutes, mga ganon. Depende yan sa lakad nyo. Pero kaya, kaya nyo naman lakarin kahit mga kids. Hindi naman ganun ka ano. Ang medyo mahirap lang yung sa pagbaba mismo sa kuweba, medyo palusong talaga. Pero kayang-kaya naman. Sarap maligo sa loob, ibang experience. So kung gusto nyo rito naman is pwede rin kayo mag-rent ng mga cottages. Ayan. Tanong na lang kayo rito kung magkano. Tapos may mga tricycle naman kagad na nag-aabang dito kung sakaling uuwi na kayo. So sa mga maghahanap dyan ngayong summer, mga sadik, ito yung pinakang river. Tignan nyo kung gaano kahaba yan. Ayan oh. Napakahaba yan. Di yan mapupuno ng tao. Ayan oh. Tinipak River mga sadik. Napakasolido. Malamig yung tubig tsaka malinis. Malinaw.